Para sa pitumpu't dalawang taong anibersaryo ng Radio Mindanao Networks, narito ang pagbati mula kay Mayor Jeannie Sandoval ng Malabon City.
Sa ngalan ng Lungsod ng Malabon, nais ko ipahatid ang aking mainit na pagbati sa Radio Mindanao Network sa kanilang ikapitumput dalawang anibersaryo. Sa loob ng maraming dekada, kayo ay naging boses ng katotohanan, impormasyon at serbisyo publiko. Ang inyong dedikasyon sa paghahatid ng balita at impormasyon ay tunay na kahanga-hanga. Ang R M N ay isang inspirasyon sa lahat ng mga nasa larangan ng pamamahayag. Mabuhay ang Radio Mindanao Network at naway magpatuloy pa ang inyong makabuluhang serbisyo sa ating bansa. Happy seventy-second anniversary! Maraming salamat sa inyong walang sawang paglilingkod sa sambayanang Pilipino.